Hello mga ka-grid, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Naalala niyo po yung ating demo trial na gagawin dito sa Barangay Lapu-Lapu, Narra, Palawan. Doon po sa mga hindi nakasubaybay sa ating channel, meron po kasi tayong sasakahin dito na 8 ektarya. Tataniman natin ng palay na Jasmine 479. At para doon sa mga hindi nakakaalam po, ang Barangay Lapu-Lapu po na ito ay rice area po ito. Pero ang problema, napakatagal na panahon na po na hindi natataniman ng ibang variety kasi nga po hindi po nabubuhay o hindi po na gumaganda ang kahit anong klaseng variety rito na itanim mo, maliban po sa Kerimas o Das 9 at saka doon sa IR44. Yun lang po yung nabubuhay dito sa kadahilanan nga na ang lupa dito is dati pong sinasabi ng marami na kontaminado po ng chromite o chromium. Ito po yung mga chemical na nanggagaling po doon sa minina. Sa tagal-tagal po ng panahon, yan po ang usap-usapan at yan po ang matatanong mo sa lahat ng mga tao na ang sinabi nila ay na daluyan ng mga masasamang elemento ng chemical itong mga lupain dito. Kaya po mula nung kabataan ko, ang pagkakaalam po talaga, yun po talaga ang naging problema dito. So ngayon po meron tayong tinatawag na demo trial na gagawin. Ito po ay habang hinihintay natin yung 8 ektarya na tataniman natin ng palay, meron pong maliit na area dito sa may unahan nitong ating inarkilang lupa rito, no? Prior doon sa pagtatanim ng 8 ektarya ay meron po tayong demo trial na maliit dito sa harapan para makita na po natin o masilip na natin yung pwedeng magiging kalagayan ng ating demo trial o ng ating tataniman na 8 ektarya. Prior sa pagtatanim ng 8 ektarya, makikita na natin kung ano muna yung magiging kalagayan ng pananim dito. Kaya kagaya ng sinasabi ko po, parang hitting three birds in one stone, no? Malalaman natin ngayon kung itong gagawin nating mga protocols dito sa pag-rejuvenate ng lupa ay magiging effective. So, first thing first, no? Ang ginawa po natin ay nagpahakot tayo ng mga organic fertilizer from Isaob, Aborlan, Palawan. Yung mga ginawa natin ng mga nakaraan na hindi pa po natin nauubos doon, mga 2 taon na po nakakalipas, ay ipinahakot na po natin dito at gagawa na nga po tayo ng ating dapog para dito sa demo trial natin na ito. Maliit lang po yung area natin ng demo trial para masilip lang po natin hanggang May o hanggang June kung ano po ang magiging resulta nitong ating gagawin sa kalakihan o doon sa malawakan ay masisilip na po natin dito sa maliit na area ng demo trial. Yan po ang purpose lagi na sinasabi ko po sa inyo. Kung meron tayong gagawin, gawin nyo lang po ng maliit lang muna, ano, para hindi po masyadong magastos at makikita nyo na po yung mga adjustment na dapat nating gawing adjustment para na sa ganon ay maging perpekto na o mas maganda na po, mas mataas na po ang tinatawag na success rate pag ginawa na po natin doon sa actual na maramihan. So una nga po ay nagpa-rotivate tayo ng ating maliit na sakahan. So parang tinabas lang at yung mga damo na nandyan ay hindi na po natin tinanggal. Yung mga damo na pinagtabasan ay sabi ko huwag susunugin, yan po ay gagamitin natin para yan po ay pagka nalusaw ay magagamit na po natin na magiging dagdag humus o magiging organic amendment yan dyan sa pinitak. So ginawa po ng aking bayaw yan na gumawa na nga po ng kahon, at yung kahon-kahon yan ay walang tatagas-tagas na tubig dyan para nang sa ganon, yung lahat nitong mga damo na ito ay mapakinabangan. So after po ng rotivate o after ng tinatawag natin na pagpagong, ayan po ay automatic po, in-spray na po natin ng bioenzyme decomposer po yan. Dalawang takip per 16 liters of water. Then hinayaan po natin na mabulok yung mga damo niyan. Sa totoo lang, pwede po sa makalipas ang 4 na araw ay pwede na po yung gumawa dyan ng dadapugan o pwede na sabugan yan, pwede na linangin yan, pwede na sabugan at pwede na taniman. Pero habang hinihintay pa natin yung ating organic fertilizer na galing ng ISAOB at marami pa pong mga requirements na kinakailangan katulad po ng seeds natin. Habang hinihintay po yan, yan po ay nabubulok po yung mga damo na yan. So napakalaking bagay po yan para sa pag-rejuvenate ng lupa. So basically ang kailangan natin, siyempre yung tinatawag natin organic, Everlast Organic Fertilizer na gawa sa ipot ng manok. Galing po yan ng Puerto Princesa na mga poultry. Nung araw pinahakot ko po yan doon sa Isaob at doon ko po niluto yan sa prosesong commercial grade. Kaya po kahit na napakatagal na panahon na 2 taon na nakakalipas is very effective pa rin po yan. Yan po ay parang slow release fertilizer na po yan. Nga lang yan po ay organic at hindi po synthetically derived na mga fertilizer. Ang isang hektarya po ay pinaplano kong kalatan po yan ng at least mga 30, 40, 50 bags per hectare hanggang sa mag-ani. Pagdating po ng tinatawag na main cropping season. So sa ngayon po ay yan po yung ating protocol. Meron tayong bioenzyme decomposer, meron tayong Everlast Organic Fertilizer, Jasmine 479 po ang tanim natin. At treated din po ito ng Bioplant Booster. So titingnan po natin kung paano po yung sistema natin. Doon po naman sa protocol ay less water po ang gagamitin natin since yung sinasabi nga nilang mga tubig is kontaminado ng mga tinatawag na harsh chemical. Kunti lang po ang tubig na gagamitin natin, is more on oxygen po ang gagamitin natin dito. Pabibitakin natin yung lupa. Then flushing po ng tubig kapag kinakailangan, irrigating and draining, yun po yung nakikita kong sistema rito. Yun pong saturation ng tubig, ayun po ang babawasan natin at yung mga bitak ay lalagyan natin ng oxygen. Then pag nagpatubig po tayo, ay sariwang tubig ang gagamitin natin at hindi po yung stagnant water. So para doon sa mga followers natin, lalo na yung may mga ganitong kondisyon din ng kanilang mga lupa, ay abang-abangan nyo po itong ating demo trial ng Jasmine 479 dito sa depleted soil, dito sa may paanan po ng bundok ng Victoria Peak o dito sa may Lapu-Lapu, Narra, Palawan, para naman sa ganon kung ano man yung mga ginagawa nating protocol dito ay baka sakaling pwede nyong gayahin at makatulong din po sa inyo. So yun po yung ating vlog sa inyo for today. Thank you very much mga ka-agri. Laging tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTv, para may isang bida!